Ngayong gabi nga ay papangalanan na ang mga mapapasama sa listahan ng mga nominado. Sa panibagong linggong pananatili ng mga housemates sa loob ng bahay ni Kuya ay madami nga ang naganap at hindi nga maiiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan sa loob ng Big Brother House. Kaya naman dumating na nga ang oras ng pagbibigay ng puntos sa bawat isa. Kaya ngayong gabi, papangalanan na nga ang 7 set ng mga nominado. Sa nagaganap nga na live stream ay napansin nga ng mga netizens na ang mga maaaring napasama raw sa nominasyon ay sina Fyang, JM, Dylan, at Jass. At kung totoo nga ito, sino-sino pa kaya ang mga makakasama nila? Kayo, sa tingin nyo, sino-sino ang mapapasama sa listahan ng mga nominado? Abangan yan ngayong gabi sa 7th Nomination Night ng Pinoy Big Brother Gen 11.
For more videos, just don't forget to like, share, and comment, and don't forget to subscribe!